Sa Aking Mga Kabata ni Dr. Jose Rizal.
Kapag ka ang baya'y sadyang umiibig sa kanyang salitang kaloob ng langit, sanlang kalayaan na saring masapit, katulad ng ibong nasa himpapawid. Pagkat ang salita'y isang kahatulan sa bayan, sa nayot, mga kaharian, at ang isang tao'y katulad kabagay ng alinmang likha noong kalayaan. Ang hindi magmahal sa kanyang salita, mahigit sa hayop at malansang isda. Kaya ang marapat pagyamanin kusa, na tulad sa inang tunay na nagpala. Ang wikang Tagalog tulad din sa Latin, sa Ingles, Kastila, at salitang anghel, sapagkat ang poong maalam tumingin, ang siyang naggawad, nagbigay sa atin. Ang salita natin huwad din sa iba, na may alpabeto at sariling letra, na kaya nawalay dinatnan ng sigwa, ang lunday sa lawa, noong dakong una.